Magandang araw sa ating mga kapis wifi dyan. Welcome po sa ating comeback video. <laughs> Medyo matagal-tagal po tayong hindi nakapag-update guys. Mga ilang buwan din. Sa video nga natin today, pag-uusapan natin is about itong O L T na to from cdata. Ito po ay isang one pon G P O N. Yung build naman niya, mukhang okay. Hindi siya tinipid. Kita naman natin, medyo may kabigatan din siya. Meron tayong option ng twelve volts as our supply. So pwedeng pwede ito sa mga last mile deployment. Yung mga barangay na mga medyo mahirap abutin. Pwedeng pwede po ito. one pon G P O N, one twenty-eight clients. Kayang-kaya niya. Kung ikukumpara ko ito sa ibang brand, number one advantage na obvious naman na makikita natin dito is itong phone module niya guys. Oh. Detachable po siya. Not like sa ibang brand na katulad nito. Yung setup, built-in yung phone module sa loob. Okay? I don't know if ever masira yun kung paano yun papalitan, di ba? So ito, may peace of mind tayo kasi in case magloko yung phone module, yun, tatanggalin lang natin, papalitan. May T N G na rin siya, oh, T N G interface. Okay? Then, may napapansin ako dito, you know guys, oh, may wifi logo something. Sa pagkakaalam ko, ang purpose niya is for management. Pwede nating i-set up itong O L T na to, mag-connect lang tayo sa kanyang wifi. Price nito guys, sa mga magtatanong, syempre mayroon dyang curious. Same lang sa ibang brand din. Nasa fifteen K. Mayroon din siya ditong status monitoring o na display. Titingnan natin yan mamaya kung ano yung i-display niya dyan. Sa video pala na to guys, sisilipin lang muna natin yung features ni cdata sa loob. Gagawa na lang tayo ng separate video kung paano yung configuration nito. Okay, tatry natin siya actual. Patatagusin natin yung P P P O E at mag-try din tayo ng Piso Wi-Fi. Parang centralized, ganun. So, excited din ako kasi nakita ko to sa kakatapos lang na bootcamp namin. Maganda yung graphic user interface niya. Malupit. Ngayon guys, paandarin na natin yung ating cdata O L T. Okay, so ngayon i-on na natin siya. Tingnan natin kung anong mangyayari. You know, gumagana nga talaga yung kanyang monitor. Booting. Ba? Okay guys ah. So antayin lang natin na mag-boot siya. Mga ilang minuto kaya to mag-boot. Hmm, booting pa rin. Then, ano ba yung mga umiilaw-ilaw dyan? Wala naman masyado. Susubukan natin guys ah, na i-manage to siya through wifi lang. Kasi yun daw yung purpose nito eh. So hindi tayo dyan maglalagay ng kahit anong wires or console. Okay, so O L T is starting. Oh. Umila na yung management natin. Okay. Okay na yata. Kita ba sa video? May lumabas na. So pwede natin tong scroll scroll. You know, on new status.
Registered zero, online zero. S S I D, cdata daw, then outbound I P, then inbound I P, temperature. So may live temperature display din. At status, so pati C P U, memory, blah blah blah. <laughs> Since demo unit po ito, baka yung mabili nyo po at saka yung nasa video natin is iba. Iba yung inbound I P, outbound I P, at yung S S I D. So ayun, umilaw yung alarm. Bakit kaya? Check natin yan mamaya sa kanyang G U I kung bakit. Lalabas naman siguro yan sa logs. Bakit nag-iilaw yung alarm. So punta tayo ngayon guys sa laptop natin. Ayan. Then tingnan natin kung mayroon dyang S S I D na lalabas. Okay. So ayun, G P O N O L T zero zero one. Okay, so dyan tayo mag-connect. Yan. Okay guys, yun na nga. Connected na tayo sa Wi-Fi ng ating cdata O L T. No internet. Siyempre, wala naman tong internet. Kasi nga, management lang tayo. Okay? So, kailangan lang nating mag-static I P sa ating wireless interface. Diba? Para ma-access natin siya. Para makapaglagay tayo ng I P, syempre punta tayo sa control panel, then change adapter settings, then dito tayo sa Wi-Fi. Yan. So again, itong unit po na ginagamit natin sa video na to is demo unit po ito guys ha. So in case gagawin yung reference tong video natin, once nakabili na kayo nito, may possibility na magkaiba po yung inbound I P, yung management I P, or yung S S I D at saka yung password. Then one oh one dot two. Nalagyan natin siya ng static I P. Ngayon, try natin mag-ping sa management I P ng ating O L T. Dot one oh one dot one. So, ayun. So, meron siya guys. Meron siyang response. So, this is it. Subukan na natin yung ating cdata O L T. Open natin siya guys. one oh one dot one. Yun. You know, connecting the world with data technology. Username, mm, by default, root, then admin. Yan. Login tayo guys. Tingnan natin yung G U I. <laughs> Di ba ang ganda niya? Purple. Ang ganda niya guys. Napaka-neat.
Diba? So, umiilaw din yung alarm. Kung ano yung nakikita natin na umiilaw physically dun sa O L T mismo, nandito din siya. Oh. Ganito po yung pinaka, uh, main dashboard niya ni cdata. Oh, diba? Napipindot ba to? So, napipindot to. Kaso nga lang, walang, walang mga laman siguro. Right click, wala. Ito, ano to? Ah, siguro yung display niya. Hmm. Okay? So, yun. Silipin natin lahat ng options na nandito. At yun nga, sa susunod na video, try natin itong i-config. Try natin siyang paganahin. <laughs> Dito muna tayo sa maintenance. Doon tayo sa pinaka-basic. So, yun. So, device info, makikita natin dyan. Blah, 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 blah. Ang dami-dami. Then, device upgrade. Okay, pwede natin siyang i-upgrade dyan, oh. And then, dito naman sa access manager. So, yun nga, oh. Yung S S I D niya. So, pwede pala natin siyang palitan. So, kayo nang bahala dyan kung anong gusto natin. Then, D N S, user manager. So, meron siyang mga user dito. Root admin, operator, guest. Then, yun lang. Alarm log. So, yung medyo ro. Kung output power optical port is higher than the alarm upper threshold. Oh, okay. So, ito pala yung cause ng ating alarm. Yung P O N. The bias current of the optical port is higher. Hmm. Ewan ko anong ibig sabihin niya. <laughs> Okay. Then, yun nga, yung makikita natin sa maintenance. Punta naman tayo sa statistics. No? O L T. So, sayang, hindi pa kasi ito gumagana. So, ganyan pa lang yung makikita natin sa statistics. Hmm, gym port. So, ito na, oh, gym port. Ito yung medyo nakakalito pagdating sa G P O N. Yung mga gym port. And then, dito naman tayo sa configuration, guys. So, dito yung pinaka-main na kailangan nating pag-aralan sa O L T na to. Yun nga, sa port manager, nandyan yung V LAN. So, pwede tayong mag-add ng V LAN. Yan, oh. Hmm, mag-assign ng trunk. So, yun, napaka-straightforward lang din naman. Mapapansin natin, guys, neat lang yung galawan ni cdata dito sa kanyang G U I. Hmm, paano ba to? Paano ba makapag-add ng V LAN dito? Ah, ayun nga. Sa susunod na video natin yun gagawin, guys. Silip-silip lang muna tayo ngayon. Ano tong V LAN planning? Okay, so dito pala tayo makakapag-add ng V LAN. Pwede ring batch. Okay. Then, V LAN F. V LAN F? Anong ibig sabihin nun? <laughs> Okay, so dito yata tayo makakapag-add ng, yun nga, I P for management at kung ano-ano pa. Then, I G M P.
Then M A C. Mm-hmm. M A C. Then loop detection. Meron din siyang loop detection. Then port mirroring. Hindi pa natin masyadong familiar sa ganyang function. So dito lang tayo sa V LAN, V LAN planning. Okay, so dito tayo siguro mag-a-assign ng ating mga V LANs, then corresponding G E ports. Kung tag ba siya, untag. Okay, so dito yun. So nakaka-excite. Gusto ko nang i-try din to kung paano to siya i-config, di ba? Then, saan kaya yung mga services nito? Yung magsiset up ka ng line services at kung ano-ano pa yung mga services na yun. Hanapin natin, guys. So, as of now, nandito tayo sa configuration. So, punta tayo sa O N U. Device Manager. Ano naman tong Device Manager? Okay. Optical Info. O N U Auto Find. So, dito yung Auto Find. Paano to iset? Aba, so kakaiba siya guys compared sa ibang nagamit natin ng mga O L T. Mm-hmm. Hanapin natin kung saan yung mga services niya. Ah, dito. Profile pala yun. Profile. Dito pala siya sa deployment. <laughs> So ito yung line profile at saka yung service profile. Dito tayo mag-create ng ating mga tikon-tikon at gym. At mayroon na rin siyang T R zero six nine profile. Okay. One. Then, one profile. Para saan naman to? Add. Uh, hindi muna natin gagalawin sa ngayon. <laughs> Dito tayo sa O T policy. Okay. So, kailangan mong mag-create ng O T. Para saan naman to O T? <laughs> Then, overview, balik tayo. Yun lang. So, parang madali lang din naman. Okay? So, configuration, V LAN. Dito tayo mag-add ng mga V LAN natin. Then, ito lang yung bago sa akin, V LAN, V LAN planning. Na pa-plan pala yung V LAN. And then, port V LAN, same sa ibang brand din, meron din. Pero, kakaiba. Neat lang yung arrangement ni cdata sa kanyang G U I. Napaka-neat. And then, yun nga, after natin mag-declare dito ng mga V LAN, punta tayo sa deployment para naman sa mga profiles. So, yan, straightforward naman, D B A, D B E, line, at saka service profile. Pwede na kayong magpa-reserve po nito kasi limited stock lang daw po yung unang batch na darating. Pwede kayong magpa-reserve dito, pwede kayong mag-P M po sa akin, or pwede kayong mag-direct na sa E W B. Abangan nyo na lang po yung next video natin about naman sa configuration nito ni cdata.
O, di ba? Ang ganda niya guys. Nakaka-excite siyang gamitin. <laughs> Tingnan niyo naman yung G U I niya. Pero syempre, hindi naman tayo magbe-base sa G U I lang. Susubukan natin siya. Performance-wise, tsaka kung madali lang ba siyang i-configure. So, doon natin yung malalaman sa next video natin. Ang sa akin lang talaga is, yun nga, since may mga na-encounter akong hindi ko masyadong nagustuhan sa ibang brand, like yun nga, yung kapag may i-add akong something profile, gmport, V LAN, or services, need ko bang i-delete lahat ng mga active o in use. Pero nakita ko kay Master Tanex, kasi trinay niya na tong cdata na to, wala yung ganong problema daw dito. Diba? Shoutout pala kay Master Tanex. Yun din yung nakakapag-excite sa akin para i-try si cdata. So yun guys, kita-kits na lang tayo sa susunod nating video ulit. Thank you!